Ayan. Ang gagawin naman natin ngayon ay mag-install tayo ng SSD sa ating Acer laptop sa pamamagitan ng caddy. So, bakit caddy? Meron naman tong HDD sa loob. Pero kung gusto mong nandyan pa rin yung HDD mo, syempre mas maganda na internal storage. Yung caddy, ang ginagawa nito, nilalagay ito sa loob, papalitan natin yung CD-ROM. Tandaan nyo, dapat yung laptop nyo ay may CD-ROM. Papalitan natin yun, tatanggalin. Then, kakabit natin tong caddy. Yung caddy na to, para siyang lagayan lang. Lagay natin dito sa loob. Then, syempre, nakikita nyo may slot. Diyan kasi ilalagay itong ating SSD. So, yung SSD, syempre, dapat compatible dun sa laptop nyo bago kayo bumili ng SSD. Yung SSD na nabili ko ay ito, 240 gig. Then, ano siya, Kingston. Sa Kingston siya nabili. Sa pambagay, pag bibili kayo ng caddy, syempre, meron niyang sukat. Ito ay 9.5, no? Meron kasi 9.5, ayun, nakikita niyo, 9.5 mm, merong 12. Ayun yung ano, kung kasya ba yan sa laptop niyo. Dapat malaman nyo muna. At tignan nyo sa Google, hanapin nyo kung ano yung sukat ng caddy na compatible dun sa laptop nyo. So ngayon, lalagay natin yung SSD dun sa caddy. So paano siya? Ito yung SSD ko. Makikita nyo to. Ito yung SATA port. May SATA port din to. Tapos, kung makikita nyo, HDD to. Pero compatible din naman yan sa SSD. Makita ka kung paano siya ginagawa. So, pag bumili kayo niyan, umorder kayo niyan sa Shopee. Actually, meron itong 60 pesos lang, less than 60 pesos lang bili ko dito sa Shopee. Nakalimutan ko yung pangalan ng store. And then, ito namang SSD ko na 240 gig ay nasa 1,100. So, ganito lang siya ikabit. Kung makikita nyo, may ngipin siya. Ayan. Ilalapat nyo lang doon. Ayan. Then, ipipress nyo lang. I-press nyo lang siya. Ayan. Talagyan nyo lang, sasamahan nyo lang ang effort. Ayan. Dapat maririnig nyo yung tunog na kumabit na siya. So, ayan. Ganun lang. Then, may pasunod dyan na tornilyo. Sakto naman. Dapat makikita nyo sa likod kung sakto yung butas niyan sa kanya. Ito tornilyo. Yan. So, may pasunod na rin siyang screw na maliit. Kaya hindi nyo na kailangan mong problema sa screw na maliit. Ayan. So, lalagay nyo lang yan. Then, yun na. Nailagay nyo na yung caddy sa nailagay nyo na yung SSD sa caddy. Basta tatandaan nyo lang bago kayo bumili ng caddy ay alamin nyo muna kung ano yung compatible na sukat dun sa inyong laptop. So, yun lang.